Bakit kaya kailangan ng life insurance? Hindi kasi natin hawak yung bukas. Agree po ba tayo? Lahat tayo may mga kanya-kanyang mahal sa buhay. Mga anak, pamilya, mga magulang, na minsan umaasa lang po sa atin para sa pang-araw-araw na gastusin. Pero paano kung bigla tayong mawala? Lalong-lalo na po kung tayo lang talaga yung kumikita sa pamilya. Tayo lang talaga yung provider. Kung wala yung kinita natin, walang mapagkuhanan ng panggastusin. Di ba nakakatakot yun? Lalo-lalo po yung biglaan. Nakakatakot kaya yun? Ano kaya kung ngayon pa lang wala ka ng savings? Ano kaya kung ngayon pa lang kulang-kulang na kung mag, biglang may magkasakit sa pamilya? Di ba? Hindi natin alam kasi kung ano yung mangyayari kinabukasan. Kaya kailangan talaga mapaghandaan. Dito po pumapasok yung insurance. Yung life insurance kasi ay siyang sasagot sa mga hindi inaasahan na mangyayari. Maraming mga iba't ibang klaseng insurances po. Kaya po kung magtanong po kayo dyan at gusto nyong alamin, follow nyo lang po itong page na to at pag-uusapan natin dito.